Alright guys, magandang umaga sa inyong lahat. At nais ko munang magpapasalamat po sa ating Maykapal. Napakasaya ngayong araw na to. At binalita po sa aking erpat na may dumating pong sobre galing po sa Malaysia. At yung binasa po ng aking erpat ay nakalagay po doon ay Google AdSense Pin. Ayan. Alam niyo mga Lods, matagal ko po yung inantay yung time na darating yan. Umabot po ng 2 buwan. Hindi po dumating yung Google AdSense Pin ko. Ang akala ko po, mali po yung address na aking nailagay kasi po 2 to 3 weeks lang po dapat sana ay darating na yung Google AdSense Pin ko. Hindi po dumating sa time na yun, kaya ang ginawa ko, request po ako ng request. Dumating po sa amin ay dalawang sobre na Google AdSense Pin. Ganit, yan po, yung nasa taas. Bale, tumawag sa akin yung aking erpat at may dumating nga daw po na sobre. At agad-agad kong pinapicturan kung yun ay Google AdSense Pin. At yun, tuwang-tuwa po ako dahil yun po talaga at nakalagay Google AdSense Pin po. At ang ginawa ko ay pinabuksan ko sa aking erpat kasi nandito ako sa Cabuyao, Laguna. In-address ko po yun sa probinsya sa Ormoc, Leyte. Kaya pinabuksan ko kaagad sa aking papa at sa aking kay Ate Angeline at sa kanyang mister kasi doon po sa kanila dumating. At pinatext ko kaagad yung PIN number po sa loob ng Google AdSense ko para ma-register ko kaagad sa aking YouTube channel. Katunayan nga po, nawala po yung mga ads ko po sa video kasi hindi nga po dumating yung Google AdSense PIN for verification. At nawalan po ako ng pag-asa kaya nagulat po ako kahapon, tumawag po aking papa na may dumating pong sobre galing sa Malaysia. Kaya siyempre, at yun, inaccept ko kaagad, niregistered ko sa YouTube. At yun, nagpapasalamat po ako dahil bumalik po yung mga ads po. At yun, baka next week papagawaan ko siya ng ATM para naman eh buwan-buwan nasahod na po tayo mga ka-idol. Nagpapasalamat po ako sa taas at dininig po niya ang aking mga panalangin, ang aking mga paghihirap ay binigyan niya ng pansin. Siyempre nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, mga followers ko. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po rin po makamit to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre nagpapasalamat din po ako kay Yossi Mamita dyan sa Parañaque City. At sa laki po ng naitulong niyo po sa akin at hindi ko po yun makakalimutan at utang na loob ko po sa inyo. Siyempre, endorse ko na rin po yung Black Panther EE Sound System. Ayan.
Pwede po yan sa birthday, binyag, kasal. Magaan sa bulsa, affordable. Ano pa inaantay nyo? Pabook na. Black Panther AE Sound System. At pa-shoutout na rin sa Witty Family, Solibran Family at Garhas Family. At Labrador Family, at Redubla Family. At siyempre sa mga Ruta Family at sa pamilya ng aking asawa, shout out na rin po. Mga Renomeron po, shout out po. At once again, magandang umaga sa inyo lahat. Tuloy lang po tayo sa ating pangarap at matutupad din yan. Samahan nyo lang ng sipag at tiyaga po at dasal sa taas. Maraming salamat sa inyo lahat. God bless po.